Umani ng positibong komento ang full trailer ng DonBelle. At grabe, in just two hours ay umabot ng five point two million ang views. Dahil lahat ng cast ay napakagaling, especially ang DonBelle. Ibang DonBelle ang makikita natin rito. Kaya pala ganyang spell ang congrats ni Belle Mariano, sinabi niya kay Donny dahil nasa full trailer ito dahil ganyan ang congrats nung kinocongrats si Bingo. Nakaka-excite ang scene na to, para saan kaya ito? Ilang weeks na lang ay mapapanood na natin ang bagong kakiligan natin na teleserye. Dahil lahat ng mga DonBelle fans and Bubblies proud na proud sa dalawa. Iba talaga ang DonBelle pag sila na ang nagpakilig. At napakagaling kumanta ang kakanta sa kanilang first ever teleserye theme song. Walang iba kundi si Moira. Kasama sa nominated ang DonBelle sa Power Couple. At kasama rin sila sa Star of the Night. At syempre, sure na sure na ang mga besi natin na sila ang mananalo.